Mas magdani. <laughs> Hi guys! So ngayon guys, um, dito po tayo ngayon at um, makibalita po tayo <laughs> sa ating nag-iisang si Bakang. <laughs> So ayan guys, so, at nakita naman natin si Bakang at um, <laughs> nakita natin si Bakang. So um, may tanong, may tanong lang naman kami.
Oh.
Um, hindi lang naman ako, yung mga audience din nagtatanong, um, kumusta ka na? Una is kumusta ka na?
Okay naman ako. So far, after all the after all the tragedy, no, after na sumabog yung mga oo, so far, yes, uh, yes, so far, masasabi kong I'm okay na.
Oo. Mga i- yung mga issue at uh, witness ako doon.
Not not totally perfect.
Ay!
Yawan, malpis.
Ay, yawang ginawa ko! <laughs> Ay, yawang! Ang ginawa ko, nakulpaan ko!
Yeah. Grabe yung impact, no?
<laughs> Grabing impact yun. Tapos,
Uh, so far, s- ko- oh, happy na.
mm So happy ka na.
Oo. Kumbaga, um, yung sugat, nagamot na.
Ah, wala, yung sugat na, na, na napagdaanan mo dati, na, na totally is perfect na talaga. one hundred percent.
Perfect. Not totally perfect, pero masabi kong thank you Lord at um, na nalampasan ko yun ng bongga.
one hundred percent hindi pa talaga. Kasi, kasi yun nga, yung, bilib, yung nabiliban ko sa'yo is yung, um, yung sugat na, na ano mo, pinagdaanan mo is pinurso mo talaga na kakayanin mo.
Correct.
Which is, nakaya mo naman. At si congratulations.
Yes. Thank you. Thank you, Jella.
<laughs> Kasi witness ako dyan sa mga ano.
Isa ka sa mga ah, witness talaga doon.
Oh, isa ko isa isa ako dun sa witness na yon. Ah, ngayon nung nakapunta ka ng Japan, anong na, napag ano, anong anong nag anong nagbago?
Ang dami, sobra.
Oo.
Ang ang daming nagbago, ang laki ng pinagbago.
Una, anong una nagbago?
And I just wanna say muna thank you kay Mama Mary Pang, kay yes, kay Ate Alay, Japan families, uh, especially kay Mama, kay Papang, Ate Alay.
Mm. Say thank you Mama Mary Lavitos and Lavitos family. Thank you so much. Ate Alay, thank you. Japan families, thank you. Mm. Tapos tapos
Ayusin mo na yan, iPhone storage ka.
tapos dili tapos
Oh, tapos, ah, yun, thank you Ma, if you're watching right now, maraming maraming salamat. Oo, then sobrang daming nagbago.
anong nagbago nga una?
So, na
Kasi 'di ba yung nung pagkamatay ng lola mo is wala ka, anong naramdaman mo noon, araw na yun?
siyempre malungkot, malungkot pero
Oo. Umiyak ka doon o ano?
di naman ako so umiyak ng bongga kasi yun na eh, wala na akong magagawa kahit iiyak ko, yun na yun, 'di ba?
Oo. Mm. So
So, it's not easy naman makakauwi tayo ng agad kasi nasa Japan ako.
oo, oo.
So, ano 'to, 'di ba? So, okay lang kung nasa malapit lang tayo, pwede tayong umuwi.
Pero bakit ang bunganga mo <laughs> parang ganun pa rin yung bunganga mo? Parang patigil-tigil.
O ganun naman talaga ako dati, 'di ba? <laughs>
<laughs>
Gano'n naman talaga, walang pinagbago.
Oo, mm. Tapos ano pangalawa, ano ano pa nagbago sa'yo?
Ang daming nagbago, unang-una nabayaran ko lahat ng mga utang ko, pero hindi lahat. Baka nanonood nga sila yung mga may utang pa ako.
Ano pala? Mm.
Hello! Ayoko na lang sila i-mention pero I am so much thankful for them kasi hindi na hindi na talaga hindi nila talaga ako hinarsh na ba bayaran bayaran mo bayaran mo na ako.
Oo. Oo. Kumbaga naghintay sila.
Nag-antay talaga hanggang ngayon meron pa akong utang sa kanila 'day.
Oo, witness din ako diyan.
Hindi talaga ako nila harsh or pinost like like sa ibang mga kuan diyan, 'di ba?
Mm. Mm.
So sila nag-antay talaga sobrang napakahaba ng pasensya nila.
Mm. So, shout out ko sa kaibigan ko na tinakot ako. <laughs>
<laughs> Ay meron? Sino? Si kapitbahay mo?
Shout out sa kaibigan ako na lumapit ako, tapos natakot siya i-post daw. <laughs>
<laughs> May gano'n?
Ay! Oo, may gano'n.
So, anong ginawa mo, na binayaran mo agad talaga?
Kaibigan ko pa naman.
Kasi pi ipo-post ka, eh.
Kahapon. <laughs> Kaya wala na akong pera.
Ay! Kaya kaya hindi ka nakabili ng hollow blocks.
Ah. Wala, wala talaga.
Oo. Ako naman sobrang naintindihan nila ako kaya kapitbahay ko lang sila so much ayoko lang sila i-mention pero thank you sa pasensya at, um, hindi niyo talaga ako kuan, minamadali, oo.
Mm. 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 Ah, pinurso.
I mean hindi din nila ako pinost tsaka sila na nagsabi hindi sila mahilig mag-post-post, mag-antay lang sila kung meron kaya ang bait ng mga inutangan ko.
Tapos Kap oo.
Pero so far, nung pumunta ako kay Mama Mary, ang laki talaga ng nabawas ng mga mga obligasyon ko.
Obligasyon mo.
Sobrang dami kasi 'day, alam mo naman yun, 'di ba?
Oo, alam ko yun.
Tsaka nakagamit ka nun.
Ay!
Ah! Ah! Pero gamit ang pera, oo.
<laughs> Pera lang yun.
Kaya nga.
Nanghiram lang ako nun, oo.
Oo, kaya nga. So, so far especially kay Kazi, okey na kami, oo.
Pero binili binili ko ng ano yun, ng Oo, bi pero binili ko ng asin yun.
Correct, oh, kasi nagtinola tayo no'n, eh.
<laughs> Oo.
Tapos?
Tapos, ah, yung bahay mo ngayon, o kumusta na pala yung bahay mo ngayon?
So far yung bahay, okey naman yung bahay, pero andun pa yung second floor nakatengga tengga pa rin.
Mm.
Pero okey na rin yun at least.
Na na ano na ba na may na na-improve naman na isa isang kunting isang hollow blocks lang or isang kahoy o wala pa wala pa naman?
Wala namang na-improve.
Pero yung naim so ang nabawas-bawasan lang ngayon is yung mga obligasyon lang, yung yun talaga inuuna mo?
Wala namang na-improve. Mga obligas o 'di ba mga obligasyon din plano kong pagawa ng kwarto.
Ah, 'di ba okey pa ba yung kwarto mo? Or wala pa?
Yung baba na kwarto kay Claudine kasi yun, wala akong kwarto ngayon.
So, saan ka magpapagawa ng kwarto?
Dun sa taas.
Sa taas din.
Oo, tsaka may bago kaming dining table, 'pag makapasyal ka dun makita mo.
Hmm. Mm, kita ko yun.
Oo.
Tapos, ah <clears throat> hindi ka ba na hindi hindi ka hindi ka ba na ano, nalungkot na mal na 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 malayo ka nung nasa Davao ka, nung, um, <clears throat> nung nasa Davao ka 'di ba ilang years ka din hindi hindi pumunta dun?
Oo, halos mag magdadalawang taon ako, eh.
Oo, dalawang taon ka tapos lumipad ka ng Japan. So, hindi ka ba nalungkot nung araw na yun?
'Di ganyan talaga na diyan talaga natin ma-realize 'day na na ang buhay ay Hindi hindi madali. Diyan mo talaga ma diyan mo talaga ma-feel na na mahirap din mahirap ang buhay, kailangan mong lumaban.
Mm. Malayo.
Aside sa napakalayo mo, kahit andito naman tayo sa pamilya natin, mahirap pa din kasi minsan walang bigas, 'di ba, walang ulam.
Mm. Mm.
Parang naka-relate ka dun?
Naka-relate ako ni ano.
<laughs> Kaya nga, so 'pag pag 'pag nasa malayo ka naman 'day, diyan mo talaga ma diyan mo talaga malalaman kung ganito pala talaga ang totoong buhay.
<laughs> Oo. <clears throat> Pero alam mo, yung pinagdaan mo, nafi-feel ko rin yun kasi na
Anong anong pinagdaanan? Kasi ang dami kong
yung pinagdaanan mo na, ah, marami kang mga mga friends, <chuckles> mga friend mo, tapos <laughs> tapos pagdating ng ano, um, yung yung sitwasyon na parang, ah, lugmok ka na, ah, may mga tao talaga na i ida-down ka, 'di ba alam mo rin 'yan?
Anong gano'n? O <chuckles> Oo. Ihila ka pababa, oo.
Oo. Kasi mga tao din naman na wala lang, hindi hindi mang mangingialam sa buhay mo, gano'n. Na nafi-feel ko rin yun naman.
Oo, ah, andiyan talaga 'day, pero ang sa akin kasi nasa andun
Mm. Pero naisip mo na yung bagay na yun na parang, um, iibahin mo yung ugali mo, ibahin mo yung pakikitungo ng mga taong inano, gano'n, binago mo talaga yun?
Binago.
Binago mo?
Alin yung binago, alin?
Yung pakikitungo ng mga ng mga bagay-bagay, yung mga like, ah, may mga side ka sa kapitbahay mo or mga kapinsan mo gano'n, gano'n or mga friends mo, 'di ba marami kang friends. So binago mo yung yung pakikitungo mo sa gano'ng mga tao or gano'n pa din?
Gano'n pa din naman, pero may mga natutunan lang ako sa buhay na dapat oo.
Pero na Correct. <laughs> Kaya diyan ako bilib sa'yo.
Oo.
Kasi lahat din naman may natutunan din naman ako.
Oo.
Kasi breadwinner 'di ba ka kasi breadwinner kami ni Bakang. Si Bakang ay breadwinner sa family niya at, ah, Bakang is, ah, nag-invest sa bahay nila, which is, ah, magkaiba lang kami ng obligasyon kasi sa kanya kasi na naobliga niya yung mga mga marami kasi siyang mga obligasyon nung oo.
Marami tulad kapatid, ikaw wala na, eh. Ako apat pa sila nag-aaral, eh.
Kapatid? Sa akin naman is ano ang obligasyon ko lang is yung mag magulang ko lang naman.
Magulang mo.
Pero yung mga kapatid ko wala na, ah, nandun okey na sila, nag-settle-settle na sila, eh.
Okey na, eh. Wala ka na masyadong
Wala na akong masyado siya kasi is malaki yung obligasyon niya.
Napakakuan, i may magka-college na naman.
Mm. Tapos yun, um, so ngayon babalikan namin yung ano mo, ah, gagala tayo doon sa ang sa part two natin gagala tayo doon sa bahay mo ulit.
Pwede.
So bukas gagala tayo doon sa
Bukas nasa may po-promote ako bukas tapos next day may lakad ako importante.
Mm. So next day na lang.
Ah,
So bukas na lang tayo mag-ano, mag, ah, mag-update sa ano mo, 'di ba?
Mm.
So anong sa una, anong anong mga mga tao mga anong mga pasalamatan mo sa buhay mo nangyari na nag-improve at naging okey na yung buhay mo ulit sa mga struggle na nangyayari, ah, medyo nasasabi mo na okey na ako ngayon.
Siyem
Um, Lahat ng napagdaanan ko ay na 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 ano ko na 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 nalampasan mo.
Oo, nalampasan ko.
So anong ma ano mo ngayon?
Unang-una, gusto kong pasalamat sa Panginoon kasi kung kung hindi dahil sa Kanya tsaka siyempre dapat tayo 'pag gano'ng mga bagay dahil 'pag lugmok na lugmok ka na wala kang ibang, um, hihilingan ng tulong kasi hindi naman lahat ng tao matutulungan ka.
Mm.
So, si Lord lang talaga kaya mo magdasal, magdasal nang magdasal.
Mm.
Alam mo 'day nung nung mga araw na yun nakailang beses ako nagdasal 'day, prayers lang talaga din. Nagrorosaryo pa ako 'day dun sa sala.
Mm.
Kahit medyo weird kasi hindi naman talaga tayo nag kahit medyo weird andiyan yung family ko nakakita, kahit medyo weird, kahit medyo parang awkward, need ko talagang magpak hawak ako ng rosary, ay nakaharap sa altar, nag-rosary kasi ayoko din ayoko din ng gano'n, yung yung 'di ba yung gano'n, ayoko din 'day.
Oo. Mm. Magdasal. Mm. Oo, oo.
Kaso lang yung katawan natin hinahan hindi, hinahanap yung gano'n, which is yung ut
Lumalaban, oo, hinahanap. Mm. <laughs> Yawa ka ba? Anong gano'n? Ha?
<laughs> Oo.
Ah!
<laughs>
<laughs> Yawa ka. Uy, Ginoo ko! Ingat ka man ko. Ano?
Bakit?
Ay, gano'n. Anong gano'n?
<laughs>
Ah! <laughs> Pero nakarosaryo ka, ayaw din ng gano'n. Pero naki nag-iisip ako ng gano'n, pero ayoko ng gano'n, naghawak ako ng rosaryo.
<laughs> Hindi nga, 'di ba yung katawan natin hinahanap yun.
Demonyo ka. <laughs> Oo, tapos, mm.
<chuckles> Oo, pero yung utak natin ayaw natin.
Oo, sige, sige. Oo, mm.
Pero ano gagawin natin, eh, yung katawan natin hinahanap yun. Kasi anong tawag dito, um, anong tawag dito? Ano yung hey, yung lagi kang nakaganon, ah, lulong na lulong ka, 'di ba?
Hmm? Naka naka oo.
So, yung katawan natin hinahanap pero yung utak natin sa mindset natin, "Ayoko nito."
Oo, oo.
So, wala akong ibang pinaglalaban kundi prayers lang talaga.
Mm, mag-prayer ka talaga.
"Lord, ah, help me. Ayoko nito talaga pero" 'Di ba?
Mm.
So, yun lang dahil prayers lang talaga ang the best na makakatulong sa'yo.
At At siyempre congratulations kanila.
'Pag ikaw, 'pag 'pag kuwan ka, dasal lang, prayers.
<clears throat> Ay na sa akin naman hindi naman gano'n, eh, kasi iba sa'kin, eh, yung narara Nagdadasal.
Hindi ba ka nagdadasal? Oh, kaya nga.
'Pag ano minsan. <laughs>
<laughs> Huwag gano'n 'day, prayers talaga.
'Pag gusto magdasal, 'pag gusto magdasal.
Oo, 'pag 'pag pag 'pag sinasabi mong pinakamakapangyarihan na weapon or ng sandata, dasal talaga, prayers.
Mm. Oo. So, gano'n na lang siguro ako congratulation baka.
So, thank you so much Lord and yun.
Mhm.
And of course kay Kazi, kung hindi ko naman mararating lahat, hindi ko naman makikilala yung mga taong nasa paligid ko ngayon kung hindi dahil sa kanya.
Mm.
And thank you so much kay Mama Mary and kay Papang, Ate Alay, Lovitos family, thank you so much.
Mm. Mm.
Sa lahat ng mga taong ginamit ni Lord, ginamit ng instrumento, maraming maraming salamat.
Mm.
And to all the followers, thank you so much.
Mm. Pero ayaw mo ng gano'n? Ayaw mo na talaga? Pero <chuckles>